Naalala mo ba yung mga pangako ng flying cars at robot butlers by the year 2000? Nasaan na nga ba sila? Baka naman sobrang taas ng expectation natin o may iba pang dahilan kung bakit hindi nangyari? Sa 66 at 60, ang mga magasin punong-puno ng predictions tungkol sa hinaharap. Jetpacks, lungsod sa ilalim ng dagat, at mga flying taxis. Mukhang malapit na tayo sa isang kamangha-manghang future. Pero, nasaan na sila ngayon? Well, jetpacks were too bulky. Flying cars? Still waiting on a decent parking spot? And those underwater cities? Let's just say, the ocean's not quite ready for us. Pero anong nangyari? Funding, politika, at marahil ang practicality ng mga ideya. Pero kung gagamitin ang mga modernong teknolohiya tulad ng AI o electric cars, baka kaya pa nating buhayin ang ilan sa mga pangarap na to.